Dahil sa pananalasa ng bagyong Opong sa lalawigan ng Masbate, lubhang naapektuhan ang sektor ng agrikultura. Mula sa Masbate, si Eugene Fernandez, una sa Balita Live.
Nudge, lubhang naapektuhan ang agricultural sector dito sa Masbate, lalo na ang munisipalidad ng Milagros dahil nga sa matinding pananalasa ni Bagyong Opong na tumama sa buong lalawigan. Hindi na napigilang umiyak ni Nanay Emmy habang kinukwento ang sinapit ng kanyang pamilya. Maging ng kanyang mga pananim na saging at palay ay hindi nakaligtas sa bagsik ng bagyo. At tiyak, hindi na aniya mapapakinabangan. Ang mga mangisda naman, daing ang mga bangka na nasira sa pananalasa ng bagyong Opong. Dahilan, kaya hindi sila makapaghanap buhay hanggang ngayon. Lubhang apektado ang munisipalidad ng Milagros dahil 50 to 60% ng mga residente sa lugar ay nasa agriculture sector. Kaya naman bilang tugon ayon kay Milagros Mayor Nati Magbalon, nangako na nga magbibigay ng cash assistance ang DSWD, maging ang Department of Agriculture para sa mga mangisda at magsasakang naapektuhan ng bagyong Opong. Nudge, naniniwala nga rin si Mayor Magbalon na noon sa pagtutulungan ng bawat ahensya ng gobyerno, mas mapapabilis ang pagbangon muli, hindi lamang ng magsasaka at mga mangisda, kung hindi ng buong Masbate. At yan muna ang update mula dito sa may Masbate. Nudge.
Samantala, nakarating na rin po sa Masbate ang tulong ng Ako Bicol Party List sa mga nasalanta ng bagyo.